Greetings, mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating segment na Kwento Mo, Opinyon Ko. So kung kayo po ay may mga karanasan paranormal o di kaya spiritual talks, so pwede nating pag-usapan yan dito sa channel na ito. At bibigyan natin ng opinion o di kaya tignan natin kung meron tayong mapupulot na aral mula sa inyong karanasan na paranormal. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Basahin natin itong kwento ni Operator Kilo. Migs, share ko lang para awareness na din sa iba. May nakilala akong manggagamot. 7 years na siyang gumagamot. Tinanong ko kung bakit hindi na siya nagpapasampa. Ito ang sabi niya. Based sa observation ko, yung mga pasyente na pinasampaan ko ay madali na lang dapuan o tamaan ng mga kulam, barang, tigalpo, etc. Pag pinapasampa ko. Maliban, mga migs, sa mga pasyente na kanyang pinapasampaan, meron pang isang senaryo na ganito. Meron ako kaibigan na ginagawa namin na medium. Siya ang pinapasapian. Sa tagal na namin ginagawa yon, nagkasakit siya, naging fragile ang kanyang bones at binawian ng buhay. Yan ang rason bakit di na ako nagpapasampa. Real talk lang, mga migs ha. Ang daming red flag sa ganyang uri ng panggagamot. Kasi kung pag-aaralan mo yung lihim na karunungan ng mga Pinoy, given na lahat eh. May orasyon ka ng pangbabaklas ng kulam. May orasyon ka ng pangsumbalik. May orasyon ka na na panghiling kuno. So bakit kailangan pang magpalabas na parang circus? Yun lang din problema sa mga Pilipino eh. Kahit na legit kang manggagamot, nagbabaklas ka talaga ng kulam, pero wala kang palabas, wala kang aray, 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 pasapi-sapi na ganon, hindi ka talaga tatangkilikin ng tao. It's because yung Pinoy gusto ng palabas. Gusto nilang entertainment. At sa dami-dami na ng manggagamot na mga matatanda dito sa Mindanao na nakausap ko, Isa lang sagot nila. Walang makakatawag sa kaluluwa ng taong buhay kundi ang Diyos lang. So paano naging Diyos yan si Infinito Diyos na hindi naman yan Diyos? Si Amon-Ra man yan, si Baal man yan. Ang totoong Diyos, ang God the Father. Eto, may nakadebate ako dyan dati. Sinungaling yung taong yan. Sabi niya, meron daw siyang ikatlong mata. Nakikita niya kung sino yung sumampa, kaya sigurado siya na kaluluwa ng mangkukulam. Tingnan ko mga video niya sa pasampa. Ano ginawa niya? Nagtatanong pa siya. Anong klaseng elemento ka? Tao ka ba? Engkanto ka ba? O paano mo mapapatunayan na meron kang ikatlong mata? Paano mo malalaman na espiritu talaga ng mangkukulam na sumapi dyan sa pasyente na pinasampaan mo? Eh nagtatanong ka pa eh. Sinungaling ka, nagtatanong ka pa. Ano ka? Ano ka? Ano ka? Kailangan kasi nilang gawin yan. It's because para maka-attract ng tao. Marketing yan eh. Marketing strategy yan eh. Kasi dito sa probinsya, yung mga OG talaga na manggagamot, yung mga karaang damang, yung iba na mayapa na. Iba talaga yung pamamaraan nila. Baklas talaga, baklasan. Kung gusto mong ipabalik, kaya nilang ibalik yon. Naging uso kasi yan, it's because gusto nilang gayahin yung mga pare na nagkukumbate, yung exorcism. O, gusto nilang gayahin. Unfortunately, iba yung sa kanila. Tumatawag sila ng espiritu para sumapi sa'yo. Magbasa kayo sa Book of Moses, yung Semiforas, yung mga orasyon na panawag nila, nandoon. At anong orasyon na yon? Pangtawag yon ng mga demonyo at kaluluwa ng mga namayapa. So paano kayo <laughs> nakakasiguro na kaluluwa talaga yun ng mangkukulam? Isa orasyon pa lang na ginagamit nila, panawag na sa mga demonyo at kaluluwa ng namayapa. Meron pang yung tatlong H, di ba? Hiyom, ganon. Oh, panawag na demonyo man yan, nasa Encanto de Dios. Ginagamit nilang panawag din sa pagpapasampa. Marami pa, maraming mga orasyon. At lahat ng orasyon na yon, linyada yon under sa Infinito Dios. Hindi yan kay Jesus Christ.
Siguro mas maniniwala pa ako na kaluluwa ng mga elemento, kaluluwa ng mga engkanto, tatawag nila, possible ganon. Pero pag kaluluwa ng taong buhay, sasabihin nila mangkukulam. Hindi kasi nila alam na kung sino ba talaga ang sumapi doon kasi nagtatanong pa sila. Ano ka, mangkukulam ka? Elemento ka? Anong klaseng nilalang ka? Ganon. At saka marami ng testimony dito na hindi napagaling ng ganyan. Yung si Sir Michael, ilagay ko sa comment section yung video niya ha. Yung ginawa ko na content dyan. Ilagay ko yung link, panoorin yung video na yun sa mga hindi pa nakapanood. So pinasampaan siya maraming beses, sikat pa nga yung nagpasampa sa kanya, hindi pa rin siya gumagaling. Ang nakapagpagaling lang sa kanya, nawala talaga totally yung sakit niya, nung pumunta siya doon sa Tagabanahaw. Hindi pasampa yon. Una, kinuha yung picture niya, dinasalan. Nung gumaan na yung pakiramdam niya, siya na mismo pumunta doon, pinainom siya ng tubig. Tapos, pinasuka sa kanya. Ayun, gumaling. Wala nang maraming circus, wala nang maraming palabas. So, sa ganyang uri ng panggagamot, no offense lang ha. Ito, opinion ko lang naman to. Ang daming red flags. Kung kaya mo palang mag-healing, edi i-heal mo kaagad. Kaya mong baklasin, baklasin mo kaagad. So doon sa kwento ni Operator Kilo, shout out sa iyo, sir. So, meron ng experience na sa mga ginagamot niya, marami ng madaling tamaan ng kulam at mga sumpa, tigalpo at iba pa mga sidekick attack. It's because wala na. Yung poder ng Diyos, natanggal na. Kasi kahit sinong religious na tao na mahilig sa mga aral ng pananampalataya, hindi ka pa sinasapian, it's because hindi hinahayaan ng Diyos na mangyari sa'yo yan. So, pag nagpasapi ka na, nagpasampa ka na, ibig sabihin, sinuway mo na yung Diyos. Pinangunahan mo na yung Diyos. So, open na yung katawan mo. Madali ka nang pasukin. Yung iba, ginagawa nila, naglalagay sila ng mga puder kuno. Pero yung puder na yan, temporary lang naman yan. Kasi pag hindi ka nagdebosyon sa Diyos na pinupuderyan nila, hindi ka rin magkakaroon ng poder araw-araw. Nawawala din yan, temporary lang yan. It's because hindi ka naman nagdebosyon sa Diyos na dinadasalan ng manggagamot. So pag na-expire na yon, so open na yung katawan mo, pabalik-balik ka na doon.
Pabalik-balik ka na magbigay ng donasyon. Yung iba, hindi pa nga donasyon, eh, may rate talaga. 4,000, 5,000, 8,000, ganun. Tsaka example pa yung kaibigan na ginawa niyang medium. Sa dami-dami ba namang mga espiritu naglabas-masok sa katawan ng taong yon, siyempre, may reflection yon sa physical. Sa sobrang dami na. So maaaring manghina ang katawan mo, at pag nanghina yung katawan mo, magkakaroon na yan chain reaction sa ibang bahagi ng katawan mo. So yun, naging fragile na ang kanyang mga buto at namatay, namayapa na. So yan yung pag-isipan nyo mga migs. Kasi kung totoong nakulam kayo, kahit kayo kaya nyong pagalingin mga sarili nyo. It's just a matter of deity. Kung may Diyos na sinasamba yung mangkukulam para pinsalain kayo, so sambahin nyo rin yung Diyos na pinagkakatiwalaan nyo na pagalingin kayo. Lalo-lalo na dito sa Pilipinas, na majority sa atin ay Kristiyano, so always pray in Christ. Ang daming mga dasal dyan. Nakakapagpagaling nga yung mga pare na hindi naman albularyo. Through deliverance prayer. Nakakapagpagaling nga sila eh. Yung mga iba, iyakin lang, hindi nila matanggap <laughs> na kaya magpagaling ng mga pare. So kung Katoliko kayo, pumunta kayo sa mga diocese o di kaya sa mga kura paroko nyo, pwede kayong magpa-deliverance prayer doon. Session yun eh. Pabalik-balik ka at hindi yun required na magbayad. So ito mga migs, kung meron kayong opinion regarding sa topic na ito ngayon, i-comment nyo lang dyan sa comment section. Kung taliwas yung paniniwala nyo sa opinion ko, i-comment nyo lang din para pag-usapan natin. So ayun mga migs, shout out po sa nagbahagi ng kwento. Maraming salamat po. At kung kayo naman ay meron kayong opinion tungkol sa kwento na yon, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O di kaya kung meron kayong ibabahagi din na kwento, i-message nyo ako sa FB page na Buhay na Salita TV. O di kaya pwede nyo i-comment dyan. Baka maikli lang yan na kwento, i-comment nyo lang at babasahin natin sa ating next video. Yun lang po, kita-kits sa next topic. Thank you.